Magandang hapon po mga kaibigan. We're back for our update on Maymay Entrata. This silence of Maymay speaks a lot so well. So yes, here we go mga kaibigan. Gia Gorgeous, isa po ito sa makeup artist ni Maymay Entrata. Ay may post po mga kaibigan saying, beachfront, perfect weather. weather. Our sweet escape, staying here till next month, far from Manila's traffic and noise. Yes mga kaibigan, ongoing na. Nag-umpisa na po ang uh, ating pinakakaantay na lahat. Mm-hmm. Ito po yung taping ng Roja mga kaibigan. Uh, so di ba? This uh, days, this past few days, sabi nila, bakit walang update si Maymay Entrata? Naku, tahimik si Maymay Entrata. Yun pala ay uh, pupunta na ng La Playa Roja mga kaibigan. Tita Lucy Hugot is saying day one taping na pala ngayon. Super excited na for Maymay Entrata and yes, sa Roja mga kaibigan. Samantala sabi ni G-Red, kunti na lang pala talaga stan ni Maymay na naiwan. Halos lahat ng followed kong solos may iba ng tinitweet. Para, parang isa nilang... Uh, Isa na lang nakita kong nanatiling loyal kay Maymay. Mister Zon is saying so true, pero on, in fairness sa kanila, kapag may malakihang ganap si Maymay, lumalabas sila. Yun nga lang minsan sa ASAP, wala siyang fans na sumusuporta, tapos minsan pa di sila binibigyan ng slot. So yan po ang dahilan ng iba kung kaya't medyo bumagal ang mundo nila at uh, ng ibang bahay na ba sila o ng ibang landas na ba sila. Pero the fact na tama naman si Mister Razon, na the fact na pag may mga events si Maymay ay nandiyan po sila, feel ko po yan mga kaibigan kasi po sa mga uploads ko these days ay medyo bumagal nga rin ang views ko. Pero that is okay. That is so fine. You can take your break on your own pace time and then you can just come back uh, uh, medyo strong enough para harapin ang pa-fangirling natin mga kaibigan. So yes, yes, yes. Uh, it is so alright to take a break mga kaibigan. Take a stop, full stop kung gusto niyo. And then uh, when you feel like coming back again sa fangirling, you then pwede na uli kayong bumalik. Anytime na gusto ninyo mga kaibigan. Kasi nga po, aha, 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 ay uh, meron naman kayong kalayaan na gawin yan lahat mga kaibigan. Basta ang magandang balita sa ngayon ay nag-uumpisa na po si Maymay sa kanyang um, Recording, taping, or whatever that is, shooting ng kanilang Roja, La Playa Roja. For one month sila doon. So that means, one month din natin hindi maramdaman ang presensya ni Maymay Entrata. So habang wala si Maymay Entrata, mga kaibigan, let's just all uh, pray na magkaroon tayo ng mga update from uh, mga kasamahan nila dyan sa taping. Aha. At uh, sana po ay magkaroon tayo ng access from that area. Pero of course, we do not want to spoil anything kasi we want people to be so excited para sa Roja, mga kaibigan. Ito daw po, uh, sabi ni Gia, ipinapakita niya ang lugar na kung saan nandoon sila sa ngayon. And napakaganda po, mga kaibigan. Sabi din, the shower, oo, mukha nga kasi ito yung makeup artist ni Maymay. Mukhang siya yung kasama niya na makeup artist sa Aha, La Playa Roja. Maymay uh, num- number one is saying, huy, start na sila. Excited na talaga. Hui, hui, especially for Maymay. Saka yung unang tagpo nila ni Donny ba? Good luck sa team. Praying for safety everyone as fangirl na safety safety officer rin sa work ko dati. Ingat kayo, please. Ayan to po ang post ni Donny Pangilinan. Roja with the camera, with, the, with this kind of picture. So that means, yes, they are on the go na po. Mika is saying, always ingat po lagi sa lahat ng team ng Roja. Maymay Donny sa Roja, hashtag Maymay Entrata, hashtag Donny Pangilinan, hashtag Roja, at Maymay Entrata, and at Donny Pangilinan, mga kaibigan. Sana nga lang, habang magbe-break sila, uh, magkakaroon sila ng time para mag-access sa world, mga kaibigan. Kasi syempre, gusto na nating malaman kung napano na sila at anong ginagawa nila. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. So yes, yes, yo, we do not want to spoil everything, but then we want to know anong nangyayari during the taping. So, sana marinig tayo ng mga kasamahan nila. I do not know kung kasama nila si Jabien sa taping, mga kaibigan. And uh, for sure, alagaan naman sila ng staff ng A B S C B N at ng Dreamscape. Kaya ngayon pa lang po, good luck sa inyong lahat. Good luck sa staff. Good luck din syempre sa casts ng Roja. So yes, yes, yes. Aha, aha, aha. Dito tayo sa hashtag Maymay muna mga kaibigan. Alamin natin ang nararamdaman ng ne- netizens about this. About this uh, balita na talagang mag-uumpisa na sila. Mm-hmm. The shower is here. M D Trisha is here. Welcome. Aha, sabi niya, Donny Pangilinan, I G story, September eleven, excited much na sa gagampanan niyang role. Aha, yung role ni Maymay Entrata sa Roja, mga kaibigan. Aha, aha, aha. Samantala, sabi ni Bida Kontrabida, excited for this, Donny Pangilinan together with Maymay Entrata, Roja, sabi niya dyan. And uh, sabi naman ni, eh, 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 eh. Sabi ni M D Trisha, wag po daw kaligtaan na bumiti, bumoto ng favorite leading lady category sa Happy Crush po daw ito na category for Maymay Entrata uh, para sa Gawad Dangal Filipino Awards. O, diba? So, naalala natin mga kasama niya dito as nomine-, nominees. Uh, nominated po si Heaven Peralejo, Kim Chiu, Maris Racal, and Maymay Entrata. And there's one more girl, I forgot the name. So, yes, yes, yes. Yan po ang latest on Maymay Entrata sa kanyang uh, mm-hmm, Twitter, mga kaibigan. Sabi naman ni Maymay number one, sana after Roja, dadami pang acting projects ni Maymay. Mapapaisip ka na lang, what if after action, malaki drama naman next? Uy, in God's perfect time. So yan po ang kahilingan ni Maymay number one. At sana itong Roja ay magbukas ng maraming doors for Maymay Entrata, mga kaibigan. Huwag kalimutang itirik yan ang kandila kasi yan yung nangyari. Ang daming nagtirik ng kandila kung kaya ito nga at naibigay sa kanila ang project na Roja, mga kaibigan. Just imagine, kaliit lang ng fandom ng Maydon noon. Uh, Maydon Shippers, Maydon Warriors, at napagbigyan ang kanilang kahilingan na magkaroon ng project itong si Maymay and Donny. So yes, if we want more acting projects for Maymay na mala Korean po ang dating, no more tweetums, but we want more acting like heavy drama and then thriller, suspense, lahat na dapat killer, yung pagka-psychopath na, na pwedeng gawin ni Maymay ay sana mabigay sa kanya one day. Siyempre, pin-, pwedeng mangyari yun kasi nga po ang mundo ng showbiz ay napakalawak, and once mabigyan ka ng break and they are seeing na talagang kaya mong gawin ang isang role at mabigyan mo ito ng justice, naku, ibibigay sa'yo yan ng management. So sana lang ay talagang ma-pull off ni Maymay dito ang lahat ng kanyang, uh, uh, maibigay ni Maymay lahat ng kanyang kakayanan to give justice sa kanyang uh, role dito mga kaibigan. And that sana ay she is so effective uh, as whatever role she is having in this teleserye po. This is Alexander Lexter Jules. Yan po ang ating latest update on Marydale Maymay Entrata. Uh-huh. I will see you later for more. I'm not so sure how soon is that mga kaibigan. Ngayong manaka-naka na po ang mga pa-update Maymay dahilan sa busy-busy na siya sa kanyang um, uh, taping ng Roja. We do not know if she'll be part of ASAP for how many cycle, but then yes, we are wishing Maymay and Donny Pangilinan and Kyleecharri and the rests of the casts of Roja a lots and lots of good luck. Alexander Alexa Jules, magandang gabi po sa inyong lahat.